Kaya mga kaisan, tinitraining po natin si ano, si Cham Cham. Cham Cham. Come, come. Ay pag po pinakawalan po sa gabi, nadali po yung aking Rhode Island. Dalawa po yung nadali kong tandang. Oh, Cham. Cham. Come. Come. Ang gusto po nitong asong ito, lagi po siyang sa tubig. Kahit po kami pumunta sa ilog. Gustong gusto niya sa Come, Cham. Cham. Cham Cham. Cham Cham. Cham Cham. Cham Cham. Oh. Cham Cham, go! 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 Yan po ay kahit po sobrang lalim. Ano po siya? Magaling po sumisid. Oh, come! Cham Cham! Come, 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 come. Oh, dili! Cham, Cham Cham. Come. Cham Cham. Oh. Oh. Cham Cham. Oh, Cham. Cham. Oh. Yeah, good job, good. Cham Cham. Hindi ko po siya pwedeng, ay, nakawala. Hindi ko po siya pwedeng pakawalan. Kagaya po nung siya ay bata pa. Ngayon po ay medyo nagkaedad na siya. Kaya shoutout nga pala kay Kuya Joe, kay at saka kay Ate Jen. Ito yung aso ate na binigay mo. Laki na. Hindi ko kayo na-update yan, oh. Training po yan dito. Cham! Cham Cham! Cham! Hey! Hey! Cham Cham! Come, come! Cham! <laughs> Nakuha niya na lahat, oh. Cham Cham! Ang gusto po niya lagi siyang sa tubig. Toy! Cham! O, te, pahagis nga ako ng bunot. O, to, isa. Woo! Cham Cham! Cham Cham! Hey! Hey! Cham Cham! Oh!
Oh, oh, oh. Come, come. Good job. Oh, laging painog ay. <laughs> Gusto po talaga siya doon. Aray ko. Gusto po talaga siya lalangoy. Tanda mo eh. Dati nung baby pa po, napapakawalan ko pa po siya dyan. Kaya lang ngayon, delikado. Baka mamaya manghabol na may tao. Pero mabait naman po. Saka sobrang matalino. Hey! Cham Cham! Oh! Pailog na tayo, Cham Cham. Pailog na tayo. Tara, let's go, let's go. Let's go, let's go. Tara, tara, tara. Let's go. Let's go. Dito, dito, dito. Cham Cham! Cham Cham! Cham, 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 Cham. Huwag mo na dadalhin doon. Huwag mo na dadalhin. <laughs> Ililigo ko lang mga kaisan sa ilog. Mamaya, Cham Cham. Oh, let's go, let's go, let's go. Nag-i-enjoy pa po siya eh. Ah, dali. Baby ko, dali. <laughs> Baby ko, baby. Baby pa po ito. <laughs> Pero damulag na. Dali na, dali. Napakalaki na eh. Dali. Sit. Jump. Sit. Sit. Yan, good. Good. Sit. Shh. Sit. Sit. Chop. Sit. Makulit pa rin mga kaisan, makulit. Nakaupo siya pero <laughs> Cham. Uy. Pero yung manok po na pinatay niya, hindi naman po kinakain. Basta hinahamag niya lang, akala niya naglalaro lang siya. Go! Go! Chop! Go! Go! Eh, ay puta siya. Eh, dito. <laughs> Cham, chop! Tara na, pailog. Gustong gusto po nito sa ilog, sa Dumakaa. Tara! Tara na, tara!
Madalang ka daw nilang makita, bunso. Hoy, madalang ka daw nilang makita. <laughs> Nangahalik eh. Cham cham! Shh, behave! Behave! Madalang ka daw nilang makita, oh. Dali. <coughs> Nano, liligo na tayo. Cham cham. Liligo na tayo. Let's go na. Tara, let's go, let's go. Let's go, let's go. Liliguan na po natin sa ilog. Mukha kasi nakatingin siya sa ilog eh. Gusto niya tumalon na eh. Oops. <laughs> Basta't nakakita ng ilog. Ito ang asong mahilig sa ilog. Ligo, ligo. Sinong asong mahilig sa ilog? Ha? Doggy? Si Cham Cham. Mahilig sa ilog. Gusto po ilalakad ay sa ilog. Tara, dito na tayo. Gusto po niya sa ilog. Simula bata po ito ganito na. Gusto niya lagi sa ilog. Tara, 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 tara. Cham Cham, pahinga muna. Uy! <laughs> Good job. Yeah. Napagod. Napagod si Bunsoy. Kaya mga kaisa, <laughs> kung yung ibang sosyal na aso ay <laughs> ano tawag ito? Bola. Ito po, lumaki po sa balat ng niyog, bunot. Ayan oh. Basta't pag siya nakakita ng bunot or hagisan naman ng bunot, yan ang pinakanlaruan niya. Ayan po, liligo na po kami sa ilog. Ito po ay hindi ko ipinapakita sa inyo sa video ay madalang. Pero ito po, pag basta't apat na beses sa isang linggo, nalabas po kami tuwing maga. Diyan. Kamakalawa nga ay itinali ko sa labas, nakawala. Ah, kahapon. Nakawala po, eh nadali po yung manok. Nilalaro lang po niya, eh, akala po ay tara. Jump.
Oh, go. Uy, sini. Yung bulot mo, oh. Oh. Mamaya. Lalangoy na po siya agad, lalangoy na. Lalangoy na agad. Yung aso mong Belgian na may pagkabuaya. Kumbaga siya ay gusto niya lagi sa tubig. Laruan mo, laruan mo. Oy. Oy. Nandiyan. Laruan mo, oh. Sisid ka, sisid, sisid. Sisid. Oh, laruan mo. Laruan mo. Laruan mo. Ang lamig. Si Chap Chap ay nilalamig. Si Chap Chap ay nilalamig. Hihi. Ay, ang lamig. Ang lamig. Woohoo! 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 Chap! Lamig, ang lamig. Lamig. Oh. Babad muna, babad muna.
Woo! Kuskus, kuskus, kuskus. Kuskus ang buntot. Karwas muna mga kainsan. Karwas muna si Belgian, si Cham Cham. Okay na. Ha? Okay na, Cham Cham. Sila mo, sila mo. Para pumugi, para pumugi, para pumugi. Yan. Para pumugi. Para pumugi. Ano, mabango na, paamoy, paamoy. Eh, bango na. Bango na eh. Bango-bango na eh. Bango-bango na. Liligo ka ulit bukas. Ha? Bukas na maga, agapan mo. Tumaba po itong yanong taba. Hindi, dinadiet na po natin ito. Kuha ng na ano po siya, na sobrang taba. Pag ano, nakataba.
Cham Cham, namiss ka daw nila Cham Cham. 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 Yung aso mong gusto magtimbulan. Cham Cham. Say hello. Namiss ka daw nila. Namiss ka daw nila, Cham Cham. Sino nga bang pinakamalikot? Si Cham Cham. Si Cham Cham. Ito yung mga kasi na iniingatan ko. Kaya napapansin nyo, lagi minsan nakakulong siya. Baka pumaparbo. Ito po yung maselang, hindi naman siya ganun maselan, pero alaga po kasi ito eh. Sa turok, tapos ay sa pagkain. Hindi po basta pwedeng malangis. Pagkain po nito mahal pa sa akin. <laughs> Ano nga, Dogi? Dogi! Eh! Cham Cham! Nakain ka ba ng haot? Cham Cham, hindi ano? Hindi po siya nakakain ng ano? Haot. Ano na? Tara na! Jump! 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 Ano na? Tara na! Yan, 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 tara na! Jump na! Jump! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Let's go! Let's go! Cham Cham! Ano na? Tara na! Cham Cham! Tabi, tabi! Tara na! Dito, Cham Cham, dito! Oh, oh! Cham Cham! Cham Cham, magpaalam na. Ayun, no? Tangay-tangay mo daw yung bunot. <laughs> Cham Cham. Oo, yung laruan po niya talaga yung bunot. Basta bigyan mo po siya ng bunot. Yan. Na, Cham Cham. Basta bigyan mo siya ng bunot, hindi na po yan niya, libang na po yan. Lalaruin niya po yan hanggang mamaya. Bunot na lang kaya ang itawag ko sa iyo. Cham Cham. Hoy. Bunot na lang. Ha? Kung gusto niyo po siyang malibang, bunot. Ayan, oh. Cham Cham. Peram ako ng bunot, peram. Peram. Hindi po yan ibibigay. Nagagalit po. Lalaruin niya po yan mamaya. Dudurugin po yung pinong-pino tamo. Sabi ko nga po yung asong atang ari magtatapas. Minsan ay binibigyan ko po ng isang buong niyog. Tapas, mga 2 araw. Tapos tapasan niya.
Kaya sabi ko, ere po ay anak ng magsasakang aso. Mananapas eh. Cham cham. Pwede na pang iwang ano mga kaisan. <laughs> Tara na, dala, dala, dala. Dala, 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 dala. Dala, dala, dala. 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 Aba. Cham cham. Ay, mulit mo oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh, cham cham. Cham cham.